So nagsalita na si Mayor Vico Sotto tungkol sa kumakalat na issue ng paggamit ng Team Discaya ng PWD na may mental disability para siraan ang imahe ni Mayor Vico Sotto. So, in an interview this morning, April 10, with ANC, DSW Secretary Rex Gatchalian said that they are investigating the systematic exploitation of PWDs and senior citizens for a negative campaign run by a political group in Pasig. So, sinasabi niya na working with the NBI Cybercrime Division and Meta or Facebook, yung DSWD. So, ito ang facts. Nagsimula yung investigasyon nila nang magsalita ang pamangkin ng isang biktima. Yung biktima, siya ay isang 47-year-old pero may mental disability. Sinamantala ng isang interviewer ang kanyang kalagayan at pinost ang video sa isang FB propaganda page na ang pangalan ay Journal Pasig. So, ito yung video na pinost. Wala na siya sa The Journal Pasig pero mayroong repost sa Facebook. So, ito ang papanoorin natin ngayon.
Nay, anong barangay po tayo?
Palatiw po.
Nay, ano pong masasabi niyo sa kasalukuyang pamumuno ni Mayor Vico?
Ay, Mayor Vico.
Ano po, sana po matulungan po kami ng makabili ng bigas.
Tinatanong.
Sapat po ba yung nakukuha niyong tulong sa kanya?
Ako po, wala pa po akong nakuha.
Ano pa po sa tingin niyo ang kulang?
Yung PWD po, kailangan po kasi ano, may buwan-buwan ng pensyon, pero wala po.
Masaya pa po ba kayo sa pamumuno ni Mayor Vico?
Parang ano lang po, naghihintay lang po ng ano, ng magandang mangyayari.
Iboboto niyo pa po ba siya sa darating na eleksyon?
Hindi na po.
Sino po ang iboboto natin?
At Sara po.
And ang iboboto daw ni ate ay si Ate Sara Discaya. Panoorin naman natin yung hinaing ng pamangkin nitong si ate. Dahil kumalat na hindi naman talaga siya or wala siya sa tamang pag-iisip para masagot ng matino yung mga tanong, lalo na scripted yung mga binigay sa kanyang mga sagot.
Ng bigas noon.
Hmm.
Tapos nakapasok na kami, upo na ako.
Hmm.
Sabi ko, pwede kong istab. Sabi niya, halika nga muna rito, i-interviewin kita. Dinala niya ako sa isang sulok na walang nakakarinig na tao.
Oo.
Tapos sabi ko, hindi ko po alam ang sasabihin ko, hindi ko po alam ang gagawin ko.
Ayun.
Hmm.
Hindi niya daw alam yung sasabihin niya. Di siya sanay magpa-interview. So, anong nangyari?
Tapos sabi, tinuruan niya ako kung ano
Hmm.
Tinuruan daw siya ng
sasabihin ko.
Galit at dismayado ang pamilya
kanyang mga sasabihin.
Totoo ba yung mga sinabi mo doon?
Sinabi lang yun ng mama.
Hmm.
Ayun, sinabi lang daw yun ng mama nung nag-interview sa kanya na ganito yung mga isagot niya para magkaroon ng narrative yung video interview ni ate.
Sinabi lang niya sa akin kasi sabi ko nga hindi ako marunong magsalita sa mga ganito.
Mm.
Wala akong nalalaman sa mga ganyan-ganyan.
Oo.
Hihingi lang po akong bigas.
So, ang nangyari is mayroong rice distribution sa St. Gerard Construction which is owned by Sir Curly and Madam Sara Cruz Discaya. Si Sarah Discaya ng Kaya Dis. Nagkaroon din ng investigation yung DSWD. So, eto si Secretary Rex Gatchalian para malaman natin kung ano yung mga detalye ukol dito.
So since Monday and Tuesday, our fact-finding teams have been in Pasig. They've gotten hold of the family and the victim. These are the key facts. One, we can absolutely tell you that there was a coercion, or the victim was coerced to make those disparaging statements against her will.
Yon, may coercion. Ibig sabihin, pinilit yung babae.
What happened was she was falling in line to get rice, supposedly being
Ayun. Pipili siya dapat para makakuha ng libreng bigas from St. Gerard Construction.
given out by vloggers in a particular address. And while in line, she was pulled out and said, "Gusto mo bang mag-interview?" Ang sabi, the victim said no, she does not want to. She was very clear.
Ayun, ayaw niya raw.
But they coerced her. They kept on convincing her until, because given that she is a person with disability, with a mental disability, they managed
May mental disability siya. She was easily coerced and napilit siya magpa-interview para siraan si Mayor Vico Sotto ng Team Sarah Discaya.
to move her into another area because they managed to convince her to say yes. But at that point, she kept on saying, "I don't know what to say." They said, "Don't worry, we will teach you what to say." So clearly, the elements of coercion, making somebody, a person with disability, do something against their will, taking advantage of that person with disability, that element is there. That
Ayun, so she was taken advantage of para lang masiraan yung imahe ni Mayor Vico Sotto. So imagine, sa dinami-dami ng political strategies or campaigning strategies, ito pa yung naisip mo, manggamit ng person with disability para masiraan yung kalaban mo. Paano pa kaya kung ikaw yung manalo na mayor? Ano pang mga kabalastugan yung kaya mong gawin? Hanggang saan ka bababa? May iba pang biktima. Secretary Gatchalian says that it's a systematic storyline. They look for vulnerable individuals to speak out against the incumbent mayor. It's clearly orchestrated. Ngayon, if it's a legit interview, mayroon ka talagang mga hinanaing or mga saloobin na gusto mong express sa current mayor That's totally fine. That's your freedom of expression. Pero kung you are being coerced or you are coercing individuals para lang siraan yung kalaban mo, I'm sorry to say, that's bullshit. That shouldn't happen ever. Ang kailangan magkaroon ng kalayaan ang mga Pilipino upang ma-express ng buong puso or ng wholeheartedly yung kanilang mga hinanaing without being coerced or being held at gunpoint or let's say binabayaran ka para dito. So nakalagay din dito, inaalalayan ng DSWD ang biktima at ang kanyang pamilya. Tutulungan din po ang ibang maaari pang gusto magsalita. So they will be protected kung merong may gustong mag-whistleblow, they will be protected under DSWD. And DSWD is looking into this case not as a political but as a social service. It is about protecting the marginalized and the vulnerable. So, poprotektahan nila ang mga tao, lalo na yung mga PWD, children and women, dahil yun lang naman ang nararapat para sa isang sangay ng gobyerno at kailangan managot ang mga nasa likod nito. Gayon din, ipopost ko ito hindi lamang bilang isang kandidato, kundi bilang isang mayor na nababahala sa mga nangyayaring pagsasamantala ng mga mahihina o vulnerable. So ayun, may nilalabag na human right dito ang Team Sarah Discaya via coercion. May mga tao na handang gawin ang lahat para lang sa pera at kapangyarihan. They will not be able to evade accountability forever. When you take advantage of the poor and the weak, when you enrich yourself at the expense of the people through fraud and collusion, when you lie and deceive to protect selfish interests, it will eventually come back to haunt you. If not today, then tomorrow. Tuloy ang laban. At ayun, mayroon ding nag-comment dito na sana daw i-disqualify na kung sino man yung may pakana ng interview na ito. At reply naman ni Vico Sotto is simpleng wag. Kailangan hayaan natin na maglustay lang ng maglustay ng pera yung mga kalaban niya. Kaya nga nasabi niya is, kung bibigyan ka ng pera para bilhin yung boto mo, kunin mo. Pero wag mo iboto yung nagbigay sa'yo. Bakit? Kasi yung binigay nila sa'yo, babawiin lang naman nila yan sa kaban ng bayan. So in the long run, sila ang yayaman at ikaw ang hihirap. Dahil lang binili yung boto mo, tinanggap mo yung pera, kung magkano man yun, 5,000, 10,000. Yung 10,000 mo na yun, mauubos lang yun within a month. Pero ang good governance ay tatagal ng ilang mga taon. So ayun, kailangan maging wais ngayong eleksyon. Huwag nating hayaan na patuloy pang masira ang ating bayan at nakawan tayo ng mga tao na kayang gumawa ng mga ganito, mga coerce at gumamit ng mga taong vulnerable, mga PWD, mga taong may mental disability para lang sa kanilang sariling interest. So ayun lamang. Do you agree with my take? Do you disagree? What are your thoughts about this? Let me know in the comments below, and yun lamang. Like and subscribe. Thank you very much. See you next time.